Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong post ng Ang Balita Ngayon tungkol sa pahayag ni Mayor Pasig City Mayor Vico Sotto uh, sa mga pasabog ng mag-asawang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kanina. Ito. Nagbigay ng reaksyon si Pasig City Mayor Vico Sotto ukol sa testimonya ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Sotto, malinaw na may mga mambabatas, opisyal ng D P W H at contractors na nagkasala. Okay? Ngunit, giit niya, tila ginagamit ng Discaya couple ang pagkakataon upang makaiwas sa kaso sa pamamagitan ng pagiging state witness. Yeah, ito ang exact word ng uh, mayor. Obviously, there are congressmen, D P W H officials, and contractors who are guilty. But the spouses Discaya are clearly angling to become state witness para di sila makulong. We know they are capable of lying. Just go back to their campaign period videos and posts. Binatikos din niya ang umano'y, umano'y inconsistency sa pahayag ni Curlee Discaya na nagsasabing maliit lamang ang kanilang kita sa bawat proyekto. Sabi ni Mastermind Curlee, two to three percent lang ng contract cost ang kita nila kada project. Swerte na daw pag five percent. Sa ibang project, lugi pa daw sila. Wow! Iginiit ni Sotto na taliwas ito sa dating ipinahayag ng Discaya couple na sila ay bilyonaryo at may eleven digits na pera, ibig sabihin ay higit ten billion. Dahil papaano ka magiging bilyonaryo sa ganon na two to three percent profit? Dagdag pa niya, mismong Pangulo na raw ang nakakita sa ghost project ng Discayas, kaya't malinaw na hindi ito maliit na pagkakamali. So, hinimok ni Sotto ang publiko na huwag magpadala sa half-truths at panlilinlang. The challenge is now how to sift through the half-truths and attempts to mislead us, not only the spouses, not only of the spouses Discaya, but of everyone involved. May we be vigilant and discerning. Okay. So, agree ako dito sa pahayag ni Mayor Vico Sotto. Hindi complete truth yung sinabi ng mga Discaya. Ang Totoo is may mga mambabatas, D P W H, na nagkasala. Kaya lang, yung buong listahan nila, eh, I'm not sure kung totoo ba yun. Kaya ako, y- yung paliwanag nila na kaunti lang kinikita, maganda pa, maganda daw yung trabaho nila kahit nababawasan, na hindi na ako maniwala doon. Kaya, yan po, tama itong kay Mayor Vico Sotto. Huwag tayong basta-basta magpadala. Kasi, yun nga, yung pagiging state witness, yun ang kanilang target para mapagaan ang kanilang kasalanan. But anyway, ano na ngayon? Nagbago na ang ihip ng hangin dahil si Senator Marcoleta na nangako na tutulungan sila through State Witness Protection Program, eh hindi na siya ang hindi na siya ang chairman ng Blue Ribbon. Confirm na po na si Senator uh, Hontiveros na ang bagong chairman ng Blue Ribbon Committee. Kaya, I don't know kung ano ang mangyayari sa mga Discaya ngayon. Pagkatapos yung pasabog nila, baka lalo silang madiin. Grabe naman, ano? Akala nila <laughs> uh, mapapagaan na ang kanilang sitwasyon. Hmm. Kaya lang, ulitin ko ha, I believe may katotohanan yung sinasabi nilang iba na may mga tumanggap. Kaya lang, hindi naman lahat ng pinangalanan nila ay uh, guilty na sa ano. Kailangan patunayan nila yon sa korte. At marami na, marami nang uh, nagsasabi na see you in court. Uh, ito, may So ito, may isang kongresista, Congressman Co-Pilar ng Quezon. Uh, galit na galit na nagsalita. Uh, dinideny niya yung paratang at the same time, papanagutin, sasampahan ng kaso. Pakinggan natin ang kongresista, Congresswoman Co-Pilar na high blood.
Ng mga Discaya ay walang basihan. Hindi lang ito direktang pag-atake sa aking karangalan, kundi insulto sa aking mga kadistrito sa Lungsod Quezon na naghalal sa akin upang paglingkuran sila ng may buong katapatan at integridad. Ang trabaho ng mambabatas ay magbasa at maging representante ng mamamayan sa pagbabalangkas ng national budget.
Mukhang may political agenda ang pagdawit sa aking pangalan. Tama ba ang listahan ni Discaya? My track record in public service can speak for itself. I have never been charged nor been involved with any corruption. I will not allow myself nor the constituents I represent to be dragged into the mud by individuals peddling lies for their own selfish agenda. I say this without hesitation. I will hold them accountable. My office will launch an exhaustive investigation regarding this matter. I will also file a libel case against the Discaya so they may answer before the proper court of law for this deliberate action to destroy my reputation by deceiving the public. Ang paratang ng mga Discaya ay walang basihan.
So, yun. Sasampa na naman. Ah, magbasa lang ko sa mga comments, ha. Uh, B. Salde Wenceslay, mo dinaw, mo dinay paman mo oy. <laughs> Oscar Jabay, uh, hugas kamay agad. Buds Bitodio, bistado na kayo. Christian Rimo, gigil na yan. Mm. So, Leods Rigio, ahaha, kantahan na. No Villarmino, sino ba naman ang aamin? Of course, walang aamin. Sa lahat ng pinangalanan, sigurado yan, deny to the death. Kaya, korte, patunayan. Public opinion, na madali. Kaya dito, parang talo ang mga naakusahan sa court of public opinion. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng, lib- ng maayos na tahanan. Uh, panoorin niyo ang video na ito.
Karon nindot na gid kaayo ang ilang atop. So nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga kinse na ka tuig. Karon maayo na gid.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan og sa nagtabang og sin kay nailisan na gid among sin nga di na gid mi maulanan.
Mm.
Hinaot pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang nanginahanglan. Salamat mga oh, ten years na ni nga among balay.
Oo.
Ang unak ang akong anak dayon duha na duha na kabuok.
Hmm. Mm. Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bag-o pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan kung naa tay kwarta, igo ra man ipalit og pagkaon.
Hmm. Oo.
<laughs> Nya mao ra.
Mm.
<laughs> O di mao ni di gyud mi makapalit og bag-o nga sin.
Mm.
Salamat kay sa naghatag na naka duha na.
Mm. Pila diay kabuok imong anak? Duha imong anak.
Oh.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila eskwela.
Oo. So salamat kaayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Ug nindot na gyud kaayo nga tan-awon og salamat kaayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa nag-sponsor. Salamat kaayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.